Kumusta mga kababayan? Ako si Ivy Pearl P. Bray, ang leader ng unang pangkat, at sa vlog na ito, ating tuklasin ang ating wikang pambansa, ang wikang Pilipino. Gaano ba talaga natin ito kakilala?
Ang ating wika ay mayaman sa kasaysayan. Mula sa iba't ibang katutubong wika, dumating ang Espanyol at ang pagkatapos ay ang Ingles. Sa panahon propaganda, ang Tagalog ay sumisimbolo ng pagkakaisa ng Pilipino. Sa taon labing siyam tatlumpu't pito, ang Tagalog ay naging opisyal na wikang pambansa at di nagtagal, ang Tagalog ay napalitan ng Pilipino.
Ngayon, ang Pilipino ay patuloy na umuunlad, ginagamit sa edukasyon, pamahalaan, media at maging sa social media. Maraming Pilipino ang nagsusumikap na mapanatili at palawakin ang paggamit ng ating wika.
Pero hindi rin dapat natin kalimutan ang mga hamon. Ang Ingles ay, may, ay patuloy na may malaking impluwensya sa ilang mga larangan. Meron din mga pagkakaiba-iba sa pagbigkas at paggamit ng Pilipino sa iba't ibang rehiyon. Kailangan nating magtulungan upang, mapanat upang mapaunlad at mapanatili natin ang wikang pambansa.
Mahalaga ang ating wika, ito ang nag-uugnay sa atin bilang mga Pilipino. Gamitin natin ito ng may pagmamalaki, turuan natin ang mga sumusunod na henerasyon na mahalin at pahalagahan natin ang ating wika na mapanatili at mapalawakin ang paggamit ng Pilipino.
Ano ang kahalagahan ng ating pambansang wika?
Ang ating pambansang wika o ang Pilipino o Tagalog sa kasalukuyan, ito ay sumisimbolo ng kayamanan at pagkakaisa ng Pilipino. Saka ang wikang Pilipino, ito ay ginagamit natin sa pangkomunikasyon sa ibang tao. At ito yung original or ang official na wika natin.
Maraming panahon ang lumipas bago nakamit ng mga Pilipino ang kalayaan. Ang mga taong naninirahan sa Pilipinas ay may iba't ibang wikang ginagamit, kaya ang mga mamamayan noon ay hindi masyadong nagkakaunawaan. Sa larawan pong ito, makikita natin yung mga wikang madalas nating marinig o magamit dito po sa ating bansa. At ito nga po ay yung una ay Tagalog, Waray, Kapampangan, Hiligaynon, Pangasinan, Bicolano, Cebuano, at Ilocano. Dumako naman po tayo sa pagtatalakay ng kasaysayan ng ating wikang Pilipino. At sa pagkakataong ito, atin pong tatalakayin ang tungkol sa kasaysayan ng ating wika. At una na nga dyan ang panahon bago ang pananakop. So, noong unang panahon nga raw po ay bago tayo sakupin ng iba't ibang bansa, ay meron na daw po tayong kanya-kanyang pamamaraan para bigkasin ang ating sariling wika. At ito naman pong baybayin na ginagamit noong unang panahon ay makalumang termino ng alpabetiko sa kasalukuyang panahon. At dumako naman po tayo ngayon sa panahon ng Kastila noong taong fifteen twenty-two. Noong panahon naman po ng pagsakop sa atin ng Kastila noong taong fifteen twenty-two ay sinasabi po dito na pinalitan nila ang alpabetikong Romano na siya namang pinagbabatayan ng abakadang Tagalog. At noong panahon naman po ng mga Amerikano taong eighteen ninety-eight papuntang nineteen forty-six ay pinili nga raw po ng Pilipinong leader na gamitin ang wikang Ingles para sa pagtuturo ng wikang Ingles sa mga kabataan o sa mga, mga Pilipino upang matuto sila at mas mahikayat pa sa salitang Ingles. Dumako naman po tayo ngayon sa panahon ng Commonwealth, taong nineteen thirty-six to nineteen forty-seven. Nasabi po dito sa detalyeng ating nakalap na itinatag noong taong nineteen thirty-six ang Surian ng Wikang Pambansa at ang pam- pamumunuan nito sa pamamagitan ng Batas Commonwealth B L G one eighty-four. At sa panahon din ng Commonwealth ay nagkaroon ng, ng isang pambansang asembleya noong Hunyo pito, um, labing siyam at apat na po na nagproproklama na ang ating pambansang wika ay opisyal na. At ngayon po, dumako naman po tayo sa ikalawang digmaang pandaigdigan taong nineteen thirty-nine hanggang nineteen forty-five. Pagsiklab ng ikalawang digmaang pandaigdigan, ipinagamit ng mga Hapon ang katutubong wika, partikular ang wikang Tagalog, naging dahilan ng pagbunga at pagdami ng babasahin at nakalimbag na nasabing wika.
Ang wika ay saysay ng litrato. Dahil sa panahon ngayon, wala nang masyadong nagagamit ng wika. Ngunit hindi nila alam na mahalaga na pag-aralan ang wikang Pilipino.
Salamat sa panonood. Sana ay na-inspire kayo na gamitin at pahalagahan ang ating pambansang wika, ang wikang Filipino. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aming channel, mag-subscribe na at i-like at i-share ang aming video. Salamat!